Bago pa po ilabas ang Poco F7 5G, alam kong alam na natin na mas better po ang smartphone na to kaysa po sa may bagong labas na yan. Unang-una, mas mahal po yan compare nga po dito na nasa around 15,000 to 16,000 na po yan sa may online. Mas mura na po yung smartphone na to guys, itong si Redmi Turbo 4 Pro, pero mas maganda po yung kanyang specs compare po sa may Poco F7 ngayon. Ang isang malinaw lang po guys sa laman ng Poco F7 5G dito po sa may Redmi Turbo 4 Pro is meron pong 5G na mobile data yon. Compare nga po dito na naka 4G lang siya. Dahil nga po global version na si Poco at China rin po ito, itong si Redmi Turbo 4 Pro. Para po sa inyo guys, itong design po ng bagong Poco F7, eh lamang din po ba siya sa may Redmi Turbo 4 Pro? Comment nyo po sa may comment section guys, gusto ko po malaman kung gusto nyo po yung mas simpleng design ng Redmi or mas gusto nyo po itong design ng Poco F7 na mas formang gaming phone ngayon. Para sa akin, itong display po ang pinakagusto ko sa smartphone na to dahil napakadalang po ng ganitong klase ng display, yung meron pong rounded na corners. Madalas puro box type po ang mga display ng mga smartphone ngayon. Tapos grabe pa po ang aspect ratio niya sa may display. Napakaliit po ng bezel natin. At symmetrical pa po yung mga sides niya. Bumagay pa po yung metal frame niya, kaya talaga napaka-premium po ng smartphone na to. Ang hirap isipin para sa may around 16,000 ngayon. Eh talagang isa po ito sa merong pinaka-premium po na smartphone na makukuha natin sa may ganyang presyo. Lakas po maka-iPhone ng display. Ang problema lang po sa may global version, pagka-open niya po natin ang display niya, eh napakarami po mga bloatware. Mga bloatware po na hindi naman natin kailangan at di pa po natin pwedeng alisin or uninstall man lang. Hindi po tulad dito sa may Redmi Turbo 4 Pro, napakalinis po ng home screen natin. Wala po siyang kahit anong bloatware. Actually, meron po ito guys pagka bumili po kayo. Pero dahil nga po pwede naman siyang tanggalin, I think wala namang problema doon. Kung anong kinalinis guys ng kanyang design, ganun din po kalinis yung ating UI dito, compare nga sa may Poco F7. Isang problema lang po sa may Redmi Turbo 4 Pro na nasa Poco F7 din guys sigurado, eh medyo mabilis po siyang uminit. Lalo kung medyo mabibigat na games po yung lalaro natin sa kanya. I think isang dahilan po dito guys is yung kanyang alloy frame at yung kanyang glass back dito. Dahil nakakapaso po sa kamay yung sobrang init niya pagka po uminit yung smartphone na to. Dahil ito po guys, sinubukan ko po siya sa may 20 minutes sa benchmark test. Isipin mo naka-wifi yan tapos naka-aircon pa kami. Pero nag-overheat pa rin po siya ng malala. Isang test pa lang po yun sa may benchmark test natin pero nag-overheat po siya agad. Sobrang init niya guys. Naka-wifi pa yan at naka-aircon pa. Siyempre ibang usapan po kung sa may gaming naman. Tingnan po natin kung init ba ito na sobra dito sa may bright memory. Dahil iba siyempre ang benchmark compare nga sa may actual gaming. Dito guys, nakasagad po yung kanyang graphics dyan. At talaga napakaganda po ng game na to. Suggest pa nga kayo guys, baka meron pa po kayong alam na mga ganitong klase ng game yung meron po mabigat na graphics na pwede po nating masubukan sa mga gaming phone ngayon. Sa 10 minutes lang po guys sa paglalaro ko sa kanya, parang wala pa nga po 10 minutes. Eh umabot po siya agad ng 45 to 46 yung ating temperature dyan. Malakas po talaga makainit ang smartphone yung game na to dahil nga po napakaganda ng kanyang graphics.
Shelia, any anomalies with the black hole?
Swallowed up a whole mountain. Report Terrain is something unusual for you.
The theory of relativity says the greater the mass of an object, the more it slows down the flow of time. That means the time in that area must have been fixed several hours ago.
Isang downgrade pa po sa may Poco F7 is yung kanyang 65 mAh na battery. Dahil itong Redmi Turbo 4 Pro is meron po siyang 7550 mAh na battery. Hindi pa sinagad ni Poco yung battery, mukhang unti-unti lang din po yung upgrade ng battery nila. Pero at least nga po guys is naka 65 mAh na po yung battery ni Poco compare po kila Infinix na 55 mAh pa lang po sila ngayon. Itong Snapdragon 8s Gen 4 is halos kasing lakas po yan guys ng Snapdragon 8 Gen 3. Pero mas okay pa rin ang 8 Gen 3 dahil yun po ang totoong flagship na processor. Ang hindi ko lang po maintindihan dito sa may Poco F series ngayon, eh mukhang hindi yata maganda ang thermal compare po sa may Poco X7 Pro na hindi po nag-overheat. I think malaking factor po dito yung metal frame nga po niya compare nga po sa may X7 Pro na naka-plastic build lang. Kaso guys, meron din po akong mga nasubukan na merong metal frame na mas malakas po sa may Snapdragon 8s Gen 4 pero hindi po sila nag-overheat.
How a driver handles turns represents how capable they are as a driver.
I think ang problema po dito guys is yung software saka po yung cooling system ni Poco ngayon.
Forget the outlook corner.
Dahil bukod tangi po ang Poco F7 Pro at ang Poco F7 na merong overheating issue compare po sa ibang gaming po na wala naman. Siguro yun na rin po ang number one reason ni Poco kung bakit po hindi pa po tayo binibigyan ng bypass charging nila. Dahil nga po para saan pa yung bypass charging kung mag-iinit din naman yung smartphone natin. Dahil syempre hindi po siya advisable na maglaro po ng ilang oras habang naka-bypass charging, tapos ganyan pong kainit. Pero sa totoo lang guys, kung casual gaming lang naman eh, hindi naman siya mag-overheat. Doon lang talaga sa mabibigat na games. Ang kaso syempre binili niyo po yung smartphone na to para makapaglaro po ng mga high graphics na mga games. Kaya I suggest po guys, kung balak niyo pong bilhin ng smartphone na to, eh medyo hinay-hinay po tayo sa paglalaro. At huwag lagi isasagad ang graphics para hindi po siya agad mag-init ang sobra. Kaya kung sakali man po guys na balak niyo bumili ng Poco F7, eh para sa akin guys, di hamak po na masulit mo nang bumili ng Redmi Turbo 4 Pro. Dahil nga unang-una mas mura po siya. Tapos yung kanyang battery, eh di hamak na mas malaki compare po sa may Poco F7 5G na mas mahal din po ngayon. Saka mas malinis po yung software ni Redmi compare kay Poco. I think malaking bagay yun para sa akin. Pero guys, if ever man po na magiging around 17,000 lang, itong presyo po ng Poco F7, I think pwede na yan. Pero kung higit 18,000, eh syempre doon na po tayo sa makaka-discount tayo. Doon po kay Redmi. Still, syempre nasa sa inyo pa rin po ang desisyon kung balak nyo po bumili ng Poco F7.
o Redmi Turbo 4 Pro. Lahat po guys ng sinasabi ko, eh opinion ko lang po yan. Kayo pa rin po ang masusunod. Well guys, tungkol naman po sa may giveaway natin, medyo babaguhin ko na lang po yung konti yung mechanics para po mas mapabilis po yung proseso ng giveaway natin. Magpo-post na lang po ito ako sa may YouTube page ko dito ng isang entry level na smartphone sa halagang 500 pesos lang. At kung sino po yung makakapag-send ng GCash sa akin na una, eh dun ko po ibibigay yung cellphone. Abangan nyo na lang po yan guys, ipopost ko po yan sa mga susunod na araw. Palike na lang po yung video natin. Thanks for watching!